Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kadakers, nandito na po tayo, nakalipat na po tayo dito sa area na ito. Sa wakas, wala na po tayo doon. At napagala na rin natin
Ang ating mga alagang itik dahil sa mayroon ng nag-harvest mga kadakers. At tama-tama, umulan. So mayroong tubig kahit konti lang. Hindi pa po tayo nakapag water pump. At dito sa nilalagyan ng itik natin mga kadakers, ilipat din tayo doon sa kabila dahil kapag sa tuwing mag-ulan, ito po'y maabot ng tubig. So mahirap kung dito tayo kapag mangingitlog na ang ating mga alagang itik dahil yung mga itlog nila ay mabasa. So lilipat tayo doon sa kabila. Sa mga nais mag-alaga ng itik, ito po ang ating tatandaan para hindi po tayo malugi sa kanilang pagpangingitlog. Kailangan yung paglagyan natin ng mga alagang itik ay nasa high ground. Sa tuwing umulan, hindi po mabasa ang kanilang mga itlog kasi sayang. Hindi naman yan bilihin dahil hindi po yan pipisa. So, ganyan po ang technique natin mga kadakers. Okay lang yan mga kadakers na ilagay sa ganitong klaseng lagayan kahit mabasa. Basta wala pa silang itlog, okay lang yan. Pero sa tuwing mangingitlog na sila, kailangan hindi talaga mabasa ang kanilang kulungan. So, thank you sa lahat ng mga subscribers ko. Sa inyong lahat, thank you. Sa hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo na lamang po at paki-share yung ating mga video. So, salamat sa inyong lahat sa inyong suporta sa ating channel. So, mga kadakers, sa nais magtanong po sa akin ay mag-comment lang kayo sa comment section. At sikapan ko na masagot ang inyong mga tanong mga kadakers.
Dito, mga kadakers, sa area natin dito sa ngayon ay malayo po tayo sa internet. Mahina po ang signal dito at malayo din ang wifi. Pero pagsikapan natin na maka-upload lagi, mga kadakers. At hanggang dito lang muna, mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat. Thank you for watching. See you next vlog.